Eh kayo, tignan ninyo mga kapatid, ayun ang mga tagapamahala sa Visayas, Mindanao. Nagpalitan tayo ng mga matatagal na sa pamahala. Eh isa-isa lumalapit sa akin, dumadaing sa akin, kapatid, meron ho akong problema. Ano? Yun hong nakatala sa atin sa senso ng mga pangalan ng kapatid, eh hindi ko naman ho makita dito ngayon sa aking destino. Ano kako ibig mo sabihin? Eh, ang numero ho eh napakalaki. Pero sa katotohanan ho eh wala yung tao. Ang Camarines, este ang Sorsogon, hinihiling sa akin na alisin sa talaan ng kulang-kulang na 400 tao, eh kukonti lang naman ang kapatid sa Sorsogon. Bakit? Tinignan ko sa ulat, ang nakaulat na malamig eh, mahigit lang 100. Pero ang aalisin ay 400. Eh bakit? Ano ba ang ginawa ng mga dating naron? Aba, eh di binabago ulat. Pinakikinis para huwag mapagalitan. Sa makatwid eh malaman. Ang isinasanggalang ay sarili, hindi yung kapakanan ng iglesia. Eh ho ba, sa Sorsogon lang, laganap niya kung saan-saan. Maski sa Maynila, ang mga manggagawa rito magdaraya. Sasabihin sa iyo, dinoktrinahan ko yan, hindi naman. Sasabihin sa iyo, nabautis, yan ho ay nasubok sa pagsamba, pero hindi totoo. Eh bakit? Nakita sa matatandang ministro, nakita sa matatandang manggagawa, na yung pala ang paraan para siya ay bumuti sa paningin ng pangangasiwa.